Agri, siya nga pala, nadaanan ko si Bahala, mga kaagri. Dito lang pala yun, no? Daanan, ito yun, no? Ayun lang sila, ito naman si Bahala, mga kaagri. Ano lang pala yan, mga kaagri, si Bahala, lagi lang dyan yan.
Lagi lang dyan kaagri yan, buong taon nandiyan yan.
Ah, ano ba yung masasabi mo sa nagsasabing pinahihirapan yung mga pangarera?
Ay, malalakas tama nun, di nila alam kaagri yung hirap ng tao kaya sa kalabaw.
<laughs> Yung pangarerang kalabaw.
Ay kaagri yan, kumakain ng masarap, yung kami hindi eh.
<laughs> Ay, maghapon lang dyan, ano?
<laughs> Kaagri, maghapon lang dyan yan. Oo.
Ah, yung mga kasama niya, ayun. Nagtatrabaho, ayun, oh. Nangangaryada. Pero si Bahala, andyan lang yan, mga kaagri.
Yung mga kasama niya kaagri, nag-aararo, pinasusuyod, pinangangaryada, ayan. Nandiyan lang kaagri yan.
Oh, si Bahala, mga kaagri.
Gaano kasarap yung pinangangarera eh.
Yung iba kasi, hindi nila alam yung sinasabi nila eh.
Oo, hindi nila alam kaagri sina.
Basta comment lang sila ng comment. Ala naman silang alam, di ba? Oo.
Kaya shoutout sa mga kaagri, sa mga basher mo, hindi nila alam yung
<laughs> Oo. Yun daw pangarera pinahihirapan. O, ayan o, ayan ang testigo. Si Bahala.
<laughs> kaagri yan.
O, andyan, nakatambay lang. Hanggat walang karera. Andyan lang siya pag may karera. Ipapracticein siya.
Oo.
O, tapos ilalaban. Tapos na yung ano niya. Ganun lang si Bahala, mga kaagri. O, yung kasama niya, ayun. Ano, wala na.
Ano, mga nakaagri.
Ando na, ano.
<laughs> Kaya,
Thank you, boss, ah. Tana ko rito, mga kaagri. Kailan ba laban ni Bahala?
ay, sakang mo lang kaagri lalabas yan, baka sa mahipunan.
Mahipon, no?
Oh, nagpapaani.
Tama.
Ito pa eh, hindi pa kami maani.
Saka, ano muna? Ah, trabaho muna. Yung karera, andyan lang. Eh, <laughs> di ba? Pagtapos ng ano, tsaka karera.
Ala nga kami lubay sa sibuyas ngayon, kaya spray araw-araw. Kaya hindi namin maharap.
Oo. Sa uod, no? <clears throat> Pagka mahipon, di mga isang buwan, magpa-practice na siya.
Oo, baka ako naka-agree. Siguro makayari na kami ng mga unang linggo ng Marso. Yun.
Ah, unang practice niya, invite niyo ako, no?
Oo, yun.
Ah, unang practice niya, invite niyo.
Nagpa-practice na kami noon.
Si Bahala, mga kaagri.
Kaya ako. Ay ngayon, hindi pa ubra, ka-agree.
Matindi, gawain na.
Marami pang trabaho, patay pa katawan. <laughs>
Mga kaagri, pakita ko. Ayan na, nakita nyo, si Bahala, mga kaagri. Ulitin ko, mga kaagri, mga nagko-comment na pinahihirapan yung mga pangarerang kalabaw. Hindi po totoo yan. Ito, patunay, mga kaagri. Ayan si Bahala, nakatambay lang.
Napakasarap ang buhay ng kaagri.
Napakasarap ng buhay niya, masarap ang kinakain.
<laughs>
Yung mga kasama niya, andun. Kanina, di ba, nakita nyo, tumatawid kami ng ilog. Yun ang pagkakaiba ng pangarera sa pangaryada.
Saka kaagri, yung mga pinangangaryada niyo, ngayon lang mahihirapan nyo, pero sa tag-ulan, ang hirap na ron yung nag-aalaga.
Oo, lagi lang din nakatambay na.
Oo.
Pagkatapos na yung anihan, <coughs>
Lalo kaagri, pagka yung bumabagyo sa amin, kahit alas 10 ng gabi, lalabas ka ng bukid para lang kunin ng kalabaw.
para kumuha ka ng, para ahonin yung kalabaw, no?
Oo, para aunin.
Oo, mga kaagri. Kaya yung nagsasabi na pinahirapan yung kalabaw, sana po mag-iisip muna kayo bago kayo magsalita. Yung isang bagay na hindi mo alam, huwag kang magsasalita. Na wala ka namang alam, di ba, mga kaagri? Thank you, kaya maraming maraming salamat, mga kaagri. Ulitin ko ha, si Bahala, mga kaagri, nakapahinga.
Napakasarap ng buhay na ito, kaagri. Oh. Maliligo lang sa hapon, kakain sa maghapon. Oh. <laughs> Paano?